Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic na droga, nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Dok Alternatibo Founder, multi-awarded Filipino inventor sa herbal sa Pilipinas, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo. Kasama po yung chairman of the board, isang inventor, Inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya ng alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong kadok Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo.
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe, ito'y nakasulat sa Awit, talata 84, Kapitulo 11.
Ang Panginooy magbibigay ng biyaya at kaluwalhatian, hindi siya magkakait ng anumang mabubuting bagay na nagsisilakad ng matuwid. Yan po nakasulat sa Awit Talata 84, Kapitulo 11. At marapat isabuhay sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo. Dito na naman tayo mga kadok Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo. Tungo sa malusog na pangangatawan, hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic na droga upang maiwasan ang posibleng komplikasyon at side effect. Pinakauna na tandaan ho natin ano po yung dahilan ng ating karamdaman at huwag ho nating kakainin. Kailangan na masusuyod ho natin yung ministeryo ng gamutan, hindi lang po yung katawan ang ginagamot, yung pangkabuuan, meaning holistic ang dating. Kaya ibinabahagi ho natin dito sa programa para ika nga mabago yung pananaw sa buhay. Kaya kung manggagamot lang po tayo, kailangan na ibabalanse po natin yung tinatawag ho natin, ano yung ating iniisip palagi, ano yung ating pinapasok, at ano po, sino po naglalang ng ating katawan. Yan ang mga pamamaraan upang ma-achieve ho natin yung kagalingan. Kaya ikaw kaibigan, yung ating paanyaya sa hindi pa po nakapasyal sa ating mga branches, pumasyal na kayo upang maturuan ho sa tamang gabay. Isa na dito yung pagtuturo na paano ho natin maa-achieve rin yung magandang pangangatawan sa pamagitan ng pag-inom ng tubig ng 8 baso sa isang araw, mga kaibigan, kasama po yung awarded formula, yung Fulvic Mineral. Sa may mga tinamaan ho ng tinatawag ho natin itong UTI, yung urinary tract infection, isa po yan sa malalang problema kapag hindi ho natin nakokontrol yung lifestyle ho natin, eh walang mangyayari sa ating gamutan. Mabisang gagamitin natin kung meron kayong dahon ng gumamela ho dyan. Napakabisa po ito na ilaga natin yung 9 na dahon ng gumamela, single petal o double petal, pwede na rin na gamitin natin sa 1 litro ng tubig. Kailangan gagamitan ho natin ng stainless. Kung walang stainless dyan, pwede na yung palayok. Yung sabaw niya mismo, yan po ang ating isasabaw doon mismo sa mixed and herbal coffee.
Pagkatapos, mga kaibigan, hahaluan ho natin na isang kutsarang mixed in herbal coffee, isang kutsara ng turmeric powder, isang kutsara ng vitamin B complex. Lagyan mo ng tinatawag nating magnesium ascorbate, 10 drops. Lagyan mo rin ng fulvic minerals, 10 drops every cup na ititimpla mo. Inumin mo yan 3 beses sa isang araw. At iyong makakamtan sa loob lamang ng 3 araw, maa-achieve mo yung problema mo sa urinary tract infection, mabibigyan ng agarang solusyon. Sundin mo ito, kaibigan, dahil ito'y pinasubok ho natin sa lahat ho nating mga kababayan at marami na po ang nagbago sa kanilang buhay. Mag-16, 16 na taon na po ito na itinuturo sa ating Dok Alternatibo sa lahat ho nating mga sumubok sa nasabing formula. Kaya yung nagdadalawang isip pa po dyan, hinihikayat ko kayo na bisitahin po natin yung mga nalalapit na mga branches para matulungan ho kayo sa correct na pangangatawan o yung papano ho papangalagaan po yung ating katawan na maging maliksi tayo, mga kaibigan.
Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kay nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
November 10, Biyernes sa Catbalogan. Matatagpuan sa Purok 2, Barangay Canlapwas, Catbalogan City, Western Samar. Second floor sa Rafi Microfinance, unahan sa Prince Hypermart. November 10, Biyernes sa Abuyog. Matatagpuan sa Real Street, Barangay Nalipunan, Poblacion, Abuyog, Leyte. November 11, Sabado sa Carigara. Matatagpuan sa Gantalao Building, Door 1, Del Carmen Street, Barangay Baybay, Carigara, Leyte, beside Alberto's Pizza. November 18, Sabado sa Naval, Biliran. Matatagpuan sa Hospital Drive, Castin Street, Barangay Santo Niño, Naval, Biliran.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Kaya isang patotoo na sumunod ano yung mga alituntunin na ating ibinabahagi dito, pakinggan po natin yung kanyang testimonya.
Ay, marami po akong sakit noon. Nagpapalpitate ang puso ko, nagko-constipate pa ako, may insomnia pa ako, at yun yung maiksi ang aking paghinga. Ay, marami akong sakit noon. At yung aking Rayuma, nandiyan pa rin. Eh, napakaano na, marami na akong natanggap na benefit sa ano, sa produkto ng Alternatibo na lumakas talaga yung katawan ko, naalis yung pagpapalpitate ng puso ko, yung insomnia ko, yung mga aray ko dito, nawala. Malakas ako ngayon, ito nga, oo, ayan. At sabi nga nung iba, kahit di totoo, beauty raw ako. Eh dahil kasi nga malilinis pa pati dugo mo, pati ugat mo, pati sabi nga pati pupo mo ay mabango eh. <laughs> Wala kang maaamoy, ibig sabihin. Eh talagang ano, active at very, ano ba yung sabihin na talagang gagana sa katawan. Kaya ako na meron pa ako, bibili na ako basta aking nagkapera. Ginagawa ko pa nga pangregalo sa aking mga dabarkads na may diferensya. Kalaman lalo yung haplos. Mga kapatid, ako ay totoo lahat ang sinasabi ko sa inyo. Kung kayo may aray diyan, meron lahat na insomnia, kung ano-ano ba, rayuma nga na yan, at saka yun nga, hindi kayo madumi kasi nagiging ugali natin minsan yung gano'n, hindi tayo nakakain ng maraming tubig, eh, madalang tayong makupo. Eh, kailangan pala yun. Eh, pero dito, eh, lalo na nga doon sa ano, sa kape, ay, pag <laughs> iinom ako ng kape, ay, activated charcoal na yan. Sabi ko sa kanila, kung kayo ay hindi madumi, uminom kayo niyan. Kung kayo nagdudumi, <laughs> uminom pa rin kayo niyan. Dahil kako niya naglalagay ng balanse sa katawan natin. Siya yung nagbabalanse. Ako si Anicia Diego, nakatira sa Inaon, Pulilan, Bulacan. At ngayon, 12 taon na, talagang walang patid yan.
Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan ninyo ang pinakamalapit na branches ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Ang Dok Alternatibo ay bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis sa sakit, hindi na magme-maintenance medication pa ng synthetic na droga at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya ang napaka-importante, magbisita ho kayo, personal ho kayong makausap diyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program at natural megadose vitamin CIB at dagdag pang patunay na kagalingan na hinto na safe ang mga maintenance medication na synthetic na drugs. At narito po ang panayam sumunod dito sa cleansing program ang natural megadose vitamin CIB ng Dok Alternatibo.
Ako po si Anicia Cañeso Federes ng Santiago Yang Nabua, Camarines Sur. Dati po, ang dami kong nararamdaman ng sakit sa katawan. Yung hindi ako masyadong makatulog. Tapos yung paninigas ng paa ko paggabi, lalo na pag malamig ang panahon. Yun ang palagi kong nararamdaman, saka yung tuhod ko. Ngayon po, sa tulong ng ating Panginoon, ako'y ginabayan na magpunta dito sa Dok Alternatibo dahil lang sa napakinggan ko sa mga programa, na-encourage ako na mag-attend ng seminar. Sa paggamit ko ng Dok Alternatibo products, unti-unting may naramdaman akong kagalingan sa aking katawan. Yung paninigas ng aking paa, pag malamig, nawala na yun sa pamamagitan ng paghahaplas ko ng haplos. Tapos tapal-tapal ng mga dahon na herbal. Yun ang palagi kong ginagamit at saka yung pag, ano ko ng gamot man na galing dito sa Alternatibo. At saka, maano na yung pagtulog ko, mahusay na. O, ang sabi ko lang sa inyo mga kapatid, brother and sister, dahil nakasimula na kayo na magpunta dito sa Dok Alternatibo, ipagpatuloy natin ang paggamit nito. Kasi dyan sa tabi-tabi natin, mayroon tayong nakukuhang mga halaman na pwedeng gamitin natin sa paggagamot ng ating karamdaman. Anicia Cañeso Federer.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan sa isa ho nating sumubok ng formula ng Dok Alternatibo. Hindi na po pabalik-balik yung kanyang nararamdamang problema habang nakarating dito sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin CIB, at hindi na po bumalik sa ospital, naalagaan na malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo sa Dok Alternatibo. Kaya sundan at pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose Vitamin CIB, at mas mabuting daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch. At sa ilang oras, maintindihan yung napakinggan na alternatibong panggagamot, dalhin lang po yung medical records or meron kayong any laboratory result sa pagdalo ng seminar. Para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar, at libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance, magpa-register po kayo dyan sa branch.
Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kay nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
November 11, Sabado, sa Pasay. Matatagpuan sa CYA Land Building, corner Celia Street, Barangay 75, along EDSA, harap ng STI College, Pasay City. November 12, Linggo, sa Cubao, Quezon City. Matatagpuan sa PYP Mansion 2, Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City, behind Samson Tech College. November 13, Lunes, sa Malolos City, Bulacan. Matatagpuan sa Kilometer 37, MacArthur Highway, Liza Queen Building, Barangay San Pablo, Malolos City, Bulacan. November 14, Martes, sa Trece Martires. Matatagpuan sa San Agustin, 13 Tanza Road, Trece Martires City, Cavite. Matatagpuan sa Central School Elementary. November 15, Miyerkules, sa Lipa City, Batangas. Matatagpuan sa District 1B, JP Laurel Highway, Barangay Marawoy, Lipa City, Batangas. Color Green Building besides Marawoy Aluminum Services. November 16, Huwebes, sa Tarlac City. Matatagpuan sa MacArthur Highway, 3J Revita Building, Sitio Pag-asa, Barangay San Rafael, Tarlac City. November 18, Sabado, sa Balanga City, Bataan. Matatagpuan sa Banzon Building, Capitol Road, San Jose, Balanga City. November 17, Biyernes, sa Infanta. Matatagpuan sa Plaridel Street, Poblacion 38, Infanta, Quezon. November 20, Lunes, sa Cabanatuan. Matatagpuan sa Dinar Building, Barangay H. Concepcion, Maharlika Highway, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Tapat ng Fuel Star Gasoline Station at Chowking.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Abangan pang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance, magpa-register na po kayo para makatanggap ng regalo ng ating inventor Magdalena Dilibo, Healthy Foods during seminar. Libre po ang patak ng Fulvic Minerals, magdala ng 1 litrong tubig. Libre po ang iSolution, kasabay na sa promo buy one take one, buy one take two. Maka-avail kahit hindi pa members at dalhin lang po dahil po sa transition period pa po tayo. Huwag pahuhuli ang susi para maka-avail ng promo, magpa-advance, magpa-register po kayo. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products. Kahit hindi pa member, bibigyan ho kayo ng 40% discount. Tandaan, 40% diskwento sa door-to-door delivery. Narito yung hotline: 967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas para mga pamamaraan ito sa pagsagot sa mga health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas mula sa founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo. Ito yung hotline para sa mga katanungan, any clarification, pwede hong tawagan, pwede hong i-text mga kadok Alternatibo. 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Doc Ed, ano po ang dapat kong gagawin? May problema ako sa hyperacidity. Maraming salamat po.
Tubig, no, na may fulvic minerals, activated charcoal. Mabilis po ang responses nito. However, babalik at babalik yung hyperacidity mo kung hindi pa rin nagbago ang sequence ng pagkain. Tulad ng breakfast mo ay rice at ulam. Maling sequence po ito dahil ang breakfast ay period ng elimination. Kung napapansin nyo, period yan ng pagdumi. Kaya tubig ang kailangan para tulungan ang katawan sa paglilinis ng katawan. Pero ang itinuro ng teacher sa paaralan, kailangan kumain ng rice sa breakfast. Hindi po tama na timing yun. Sa morning, kailangan natin ng maraming tubig para mapigilan natin ang acidity at ang constipation. So una yan, no? Iilan lang yan sa mga bagay na aking sinulat sa ating libro, A Coaching on Holistic Healing. At kailangang ma-enlighten po ang bawat isa sa atin. Kasi marami na pong biktima sa misinformation na breakfast talaga ang pinaka-importanteng pagkain. Kapag napapansin po ninyo, ang mga taong malimit may sakit, sila po'y sumusunod po sa pagtuturong yan. Pero tingnan po ninyo sino po ang umani ng mga sakit. Sila. Dahil wrong timing po yan. Ano po ba ang tamang timing? Sa umaga. Sa umaga po, timing ang tubig dahil elimination time yan. Nandiyan po ang period ng pag-ihit, pagdudumi. Kaya po ginigising tayo sa mga period na ito. Kaya tubig ang kailangan at hindi dapat rice. Kapag rice ang kinain po ninyo, pag nguya nyo pa lang, ang utak ay nagbibigay na ng signal doon sa stomach na maghanda ng hydrochloric acid, kaya naging acidic po kayo. So kung tubig po na may fulvic minerals ang unang ininom, Hindi po nakapagbigay kaagad ng signal ang utak dahil hindi po kayo ngumunguya. Automatically, tubig ang pupunta dun sa stomach. Alkaline po ito dahil fulvic minerals nga ang kasabay, wala na po kayong acidity. Yan ang tuloy-tuloy niyong gagawin at kapag nasanay ang stomach po ninyo, malakas pa kayo kaysa doon sa kumakain ng breakfast, ng rice, ng any bread sa breakfast time. Dahil ang katawan natin ay nasa tamang timing, tamang material, ang dami ng tamang tubig ay nandoon po sa ating katawan.
Doc Ed, curious lang po ako. Ano po ang nandyan sa malunggay capsule plus Fulvic Mineral?
Magandang tanong, no? Number one, side benefits, no? Yung sexual enhancement. Ang malunggay capsule plus fulvic mineral, ito yung tandaan nyo, yung plus fulvic mineral. Pagka magmalunggay ka kasi at hinaluan siya ng fulvic mineral, ang unang ibibigay sa iyo yung napakagandang blood flow, blood circulation. Kaya magiging aktibo yung utak mo, magiging aktibo yung ulo mo, pati yung buong katawan talaga. Yung kidneys mo, gagana, yung daanan ng dugo, yung ugat, gagana, aaktibo, papasok yung nutrients, pati sa kaduluduluhan ng iyong daliri, sa paa at dito sa kamay. Kaya mapapansin mo yung side benefits, yung sexual effect, nagagamit siya, gumagana siya kung iniisip mo yon. Remember, the sexual organ ng lalaki, the biggest sexual organ ng lalaki at babae ay yung kanyang pag-iisip, imagination. Yung utak, yun ang pinakamalaki. Susunod na lang yung physical enlargement, tinatawag na excitement, yung rush of the blood doon mismo sa sexual organ ng lalaki at ng babae or sa kanyang tinatawag na private parts. Susunod na lang yun. It starts from your brain. So, ibig sabihin, kung iinom ka ng malunggay capsules, pero trabaho ang target mo, mapapansin mo, napakasarap ng feeling mo, napaka-aktibo mo, napakaganado mo. Kapag nag-exercise ka, matagal kang nahahapo, lumalakas ka. Tumatakbo ka, tumataas yung hangin mo, yung capacity mo, yung stamina mo. Hindi mo ginamit for sexual purposes yun. But the goal here is to enhance your energy, enhance your focus kasi natutulungan yung pag-iisip mo. Pero kung ginamit mo yan for sexual function, iepekto din yun. Mapapansin mo yan, dalawang kapsula before 15 minutes before the fight, no? Alam niyo na ang ibig ko sabihin. Mapapansin mo yung rush of the blood pupunta doon sa specific organ ng katawan mo. Depende din sa edad, no? Kung mas bata po kayo, 30-year-old, 40-year-old, mapapansin mo, napakabilis at tatagal ka talaga. Ganon yon. Pag medyo may edad ka na, mapapansin mo rin yung tagal nito, siyempre dahil may edad ka na, hindi tulad nung 30-year-old and above. Ganon yon. 30 to 40-year-old. 40-year-old and above, nasa middle age ka na, tatagal din siya, pero hindi tulad sa mas bata. Nakuha niyo yan kasi parang sasakyan din yan eh. Kung bago pa ang sasakyan, tatagal talaga. Pero pag gamit na, second hand na, medyo mabagal. Ganon yun. So, kailangan sabayan mo siya ng tinatawag nating diet. So, baguhin mo yung diet mo. Instead na karne ka, vegetables ka. Kasi napatunayan sa research, ang lalaking panay ang karne, mahina ang kanyang sexual potency mo. Lalo na baboy, taba ng baboy, humihina ka talaga niyan. So, damihan mo yung malunggay capsule mo. Inom ka ng dalawa sa umaga, isa sa tanghali, dalawa na naman sa gabi kung saan napaka-importante ang malunggay capsule sa may fulvic minerals. Ganun kasi ang experience natin. At the same time, yung applications natin ng malunggay capsule sa ating buhay.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal, natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Kailangan makausap personally, ma-check ang physical condition mo para sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin CIB sa tinatamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic na droga. Bueno mga kaibigan, sa ating mga taga-subaybay, masakit man ang pamamaalam pero kinapos po tayo ng oras. Sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po yung ating chairman of the board, isang inventor, Inventor Magdalena Dilibo. Ako po ang inyong kaagapay, ang inyong holistic coach, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpala at mapagpugay na araw, mabuhay ho kayo.
Dok Alternatibo Newscast.